Sapat pa ang contingency funds ng mga ahensya ng gobyerno para tulungan ang ating mga kababayan na naiipit sa gulo at digmaan gaya sa Israel at Iran. Ito ay pinarating ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration sa hearing ng House Committee on Overseas Workers Affairs. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, chairman ng komite, tiniyak ng naturang mga ahensya na may sapat na pondo hanggang matapos ang taon. Sa contingency funds, one point five billion pesos ang inilaan sa D F A, mahigit two billion pesos sa D M W at nasa five billion pesos sa O W A. Sabi ni Salo, sakaling umigting ang tensyon sa pagitan ng Iran at uh, Israel at kukulangin na ang pondo, handa ang Kamarang maglaan ng supplemental budget. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo, chairman ng House Committee on Overseas Workers Welfare Affairs.
Uh, kahit saan, every time po na may mangyari na sakuna, may mangyari na sigalot sa anumang bansa, eh, na kikita po natin na sigurado may kababayan po tayo na nanduroon. It's just a question kung sila po affected o hindi.
Una rito sa ginanap na hearing, wala pang naitatalang O F W na humihiling ng emergency repatriation mula sa Israel matapos magpakawala ng missile at drone strikes ang Iran. Para sa M B C T V Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.